Merry Christmas mga Kabukid!
Magandang hapon po mga Kabukid! Sa wakas, hindi sa harap ng salamin ang pa-intro natin ngayon. Hay, naiba din! Happy holiday po sa inyong lahat. Tara po, samahan nyo kami mamili ng aming handa na lalantakan mamaya. Una na muna namin pinuntahan itong D I Y hardware. Bumili si Ading ng unan na pamasko para sa sarili niya. May tinda din pala na unan sa hardware. At heto, nakapasok na kami dito sa Puregold. Walang listahan ng bibilihin dahil ang handa lang namin ay biko at fried chicken. Tapos, itong dalawa kong kasama, yung wala sa usapan na bibilihin ay dinadampot at isinushoot sa dala naming basket. Iba talaga makaakit sa mata itong paninda sa Puregold. Yung hindi dapat bilihin ay nabibili na. Ito ang first Christmas ni Ading Nerilyn na hindi kasama ang pamilya. Hindi na kami umuwi na tatlo ng Mindoro muna kasi walang pamasahe pang uwi. Biro lang po mga Kabukid, may mga pasok pa kasi sa work itong mga kasama ko. Sana all may pasok kahit Pasko. Ako na ang pumili ng gagawin naming fried chicken na tag four pieces lamang kaming tatlo. Sakto na yon, hindi naman kami magamukbang. At shoutout agad sa Creamline Ice Cream na paborito ni Ading. Ehem, ehem, Creamline, bigyan naman po. At nagdampot pa ng palaman para sa Gardenia Tasty Bread na gusto niya. Laking pasalamat po sa inyo, Tatay Noli at Nanay Nelia, sa pagpapaaral sa amin. Nabibili na namin ang mga gusto namin. Hi! Sa wakas, natapos na din mamili ng mga dapat bilihin at di dapat bilihin. At nabanggit ni Daddy B kanina, ako daw ang magluluto ng biko at fried chicken. Patay, sana masarap. Pagdating agad namin sa boarding house ay nagkataw na ako ng eight cups na malagkit na nabili sa palengke. Dito ko talaga sinaing sa rice cooker, hindi na sa kaldero, baka mahilaw ko pa. Idinalawang hugas ko na itong malagkit at ang panukat ko na pantubig ay yung cups din ng rice cooker at walong cups din ang aking itinubig para sakto ang pagkakatubig. Kaya itong biko ang isa sa handa namin ay paborito kasi ito ni Daddy B. At pagkatapos ko hugasan at tubigan ay akin nang isinalang. Habang nakasalang yung malagkit sa rice cooker ay aatupagin ko na itong drumstick at wings na gagawing fried chicken. Kailangan multitasking tayo ngayon, baka abutin pa ng kanas-kanas dito. Hinugasan ko na itong drumstick at wings ng mabuti at dalawang hugas talaga. Walang kasawaang fried chicken talaga kami, tapos attack allergy later. Oh no, wag naman po. Ito kasi ang murang karne dito sa Maynila na kaya naming bilihin. Pagkatapos kong maghugas ng manok ay binuksan ko na itong Nestle Low Fat Milk. Ehem, Nestle Low Fat Milk pa nga. Ibinuhos ko na dito sa kaserola. Turo ito ni Daddy B. Ewan ko ba ba't kailangang mag low fat milk itong mga drumstick at wings?
Ngayon lang ako nakakita ng ganitong recipe sa fried chicken ay siya, sundin ko na din at nang matuto pa ako sa pagluluto. Sinawsaw ko isa-isa ang drumstick at wings sa milk at pinaikot-ikot ko para lalong makoat ng gatas. Ikot-ikot lang, ikot, ikot. At kapag na-coat na, ito ay itinatabi ko na muna sa gilid. Tingin ko pa lang mukhang masarap na yung ganitong klase ng recipe sa pritong manok. Yung manok lang ang nag-low fat milk, ako puro fat na lang. Nakababad lang ito at nilagay ko muna sa fridge dahil bumaba kami ni Ading para kumuha ng dahon ng saging na libre at nagpaalam na ako sa puno. Saging, pahingi ng dahon mo. Joke lang, sa tunay na may-ari po ako nagpaalam.
Sige na. Hala, ate. Hala. Ah, ganyan, ganyan. Tinitignan ka ng tao. <laughs>
Aba, mahal din ang dahon ng saging dito. Buti at nakalibre pa. Salamat po sa may-ari. Sa uulitin po ulit. At sakto, pagkakuha namin ng dahon ay luto na itong malagkit na aking sinaing. At isinalin ko na muna ito dito sa kawali dahil magsasalang naman ako ng kanin. Pagkatapos, simulan ko nang magtuos kami nitong lulutuin kong biko na first time ko lutuin. Shene miserep. Inilagay ko na itong apat na pirasong niyog ng gata na binili din sa palengke ni Daddy B. Kwento sa akin ng lola ko noon, mas madaming gata ay mas masarap. At siya nga po pala mga kabukid, itong luto ko ay pacham na rin, pachambahan. Alaga sa halo itong gata hanggang sa maglatik, one hundred years na sa kahahalo dito ay ang tagal maglatik. Dahil ngalay na ako, pinasab ko na muna ang amo ko at inasikaso ko itong dahon ng saging. Excited, hindi pa nga luto ang biko. Pinaggagayat ko at pumunit lang naman ako ng kasya dito sa lagyanan ng maluluto na biko. Yun o, sa wakas napalatik na din. Nagbukod na muna ako ng isang mangkok na latik at aking itinabi na muna. At ang natirang latik ay niluto ko hanggang sa maging kulay brown. Ito kasi ang pang-toppings ko sa biko. At isinet aside ko na, saka ko naman binalik sa kawali yung isang mangkok na latik. Sana all bumabalik, char. Pagkalagay ko sa kawali ay hinalo-halo ko muna para maghiwa-hiwalay dahil nagkanda dikit-dikit pa nga. Pagkatapos, nilagay ko na din itong brown sugar na half kilo muna at mekos-mekos pa din. Patutunawin ko muna ng hagya itong asukal na binuhos ko at saka ko ulit ibinuhos yung kalahati ng isang kilong asukal. Todo mekos na talaga ito hanggang sa tuluyan ng matunaw ang asukal at dito ngalay na ngalay na talaga ako.
Dahil okay na ang tunaw ng asukal ay si Daddy B na ang tagahalo, tagalagay na lang ako nitong malagkit, deserve niya din ang mangalay. Medyo dekada din kasi ang paghahalo nito kaya nagpresenta na si Daddy B na siya na ang magmekos-mekos nitong biko. Ako naman, tamang tagadagdag ng hahaluin niya at taga-alalay na din sa cute naming kawali na ginawa na naming talyase. Dahil luto na ang biko, dinala na ni Daddy B dito sa lamesa para isalin ko dito sa mga lagyanan na ginawa ko na ding bilao. Mukhang masarap itong pacham na luto ko sa biko, sa amoy pa lang ay nakakatakam na. Sabi ng lola ko noon, maganda daw ihanda tuwing Pasko at bagong taon ang biko para lalo daw maging malagkit ang pagsasama ng buong pamilya. Madami-dami din itong nagawa namin, may pambigay na para sa kapitbahay. Itong latik talaga ang palagi naming pantoppings talaga sa biko. Sigurado bukas ng umaga ay masarap ito na pantambal sa mainit na kape. Itong biko ay lagi din namin nagiging handa talaga sa aming probinsya dahil mahilig magluto nito si Tatay Noli, o di ba walang kasawa ang biko? Tatlong sangkap lang, malagkit, niyog at asukal, may masarap ka ng biko. Basta masipag at matyaga ka lang maghalo at pwede din ito pagkakitaan. Naku, usapang pera na naman. Dahil tapos ko na ang biko, sinunod ko na agad itong manok. Panindigan ko na talaga na ako ang chef dito today. Tinanggal ko na sa kaserola itong nakababad na wings at drumstick at inilipat ko na sa strainer para mapatignak ng ayos. At gagamit ako nitong crispy fry, kaya naman binuksan ko na din. O, crispy fry original, baka naman. Dalawang pack na crispy fry original ang aking ginamit at sakto ito dito sa bilang ng wings at drumstick na nabili ko. Pagkatapos ko maibuhos lahat itong crispy fry ay pinaggugulong ko na isa-isa itong drumstick at wings na aking ipiprito. Tapos tinatabunan ko pa at tinatapik-tapik na medyo madiin para lalong makoat ng crispy fry. Parang tipong akala mo ay magtatabon ng buhangin sa dalampasigan ng dagat tapos sabay pagpag. Mukhang masarap itong fried chicken na aking lulutuin. Sa tingin ko palang magiging juicy na ang kalalabasan nito. Ayun o, natapos din mag-coating kaya naman isinalang ko na itong wok at dahil mainit na din ay naglagay na ako ng isang litrong mantika. Kaya naman simulan na natin na i-deep fry itong manok.
At ayan na ang aming handa na pagsasaluhan na tatlo. Kain po tayo mga Kabukid at thank you Lord sa mga biyaya mo.
Merry Christmas mga Kabukid!